Hello, hello guys! Magandang araw sa lahat. Ngayon naman ay magluluto ako ng adobong isaw ng manok. Ayan po yung kanyang mga sangkap. Kumakain ba kayo nito, guys? Pasintabi po sa mga hindi kumakain nito ha. Iginisa ko na ang luya, bawang at sibuyas. Isinunod ang siling labuyo at siling green. Pagkatapos ay isinunod ko na rin yung isaw ng manok. Nagsasawa na kasi ako sa adobong baboy at manok. Para maiba, lamang loob naman ng manok. Namiss ko na kasing kumain ito. Masarap siyang ipang-ulam guys, lalo na pangpulutan. Yan, tinimplahan ko na siya ng paminta, magic sarap, lagyan ng laurel, konting asin, toyo at suka. Hayaan lang muna siyang kumulo guys, bago haluin. At pagkulo, tsaka mo halu-haluin hanggang sa matuyuan siya ng sabaw. At yan nga guys, malapit na siyang maluto. Halu-haluin lang para hindi masunog yung ilalim. Kulang pa nga sa toyo yan guys kasi parang maputla. Ayoko lang dagdagan kasi baka umalat na siya. At yung sili niya, hindi siya masyadong maanghang. Katamtaman lang. Sabi nga ng anak ko, dagdagan daw ng sili. Kaso ayoko naman kasi ng sobrang anghang. At yan, luto na siya. Salamat sa panonood. Please follow and share. Bye, bye, bye.